Today, iimbestigahan ko ang pinaka-haunted na bahay dito sa Pampanga, ang Villa Epifania.
Oh! Nanginig ako nakatayo.
May sumilip sa taas, par.
Pwede nyo po bang patunogin at pailawin po yung mga equipment po namin dyan?
Oh! Uy!
Oh!
Uy!
Wow!
Uy!
Wow! Ayun parang gumagalaw. Oh. Grabe, nakakakilabot dito sa loob ng bahay na to.
Uy!
May dumaan na naman sa gilid ko. Matanda.
Matanda.
Wow! Angela!
Uy!
Oh!
Malamig!
May kasama talaga tayo dito pa.
Wow! Santanas.
Devil pa.
Ang Villa Epifania ay tinayo noong nineteen thirty-two at ito ay pagmamayari ni Don Agapito Guanzon na kalaunan naman ay ipinamana ito sa kanyang anak na si Olimpio Guanzon na dating gobernador ng Pampanga. Ang bahay na ito ay pinangalan ng Villa Epifania kasunod sa pangalan ni Doña Epifania Albenda na galing sa kilalang mayaman at makapangyarihang angkan dito sa Pampanga. At noong pumutok ang ikalawang digmaang pandaigdig, marami ang nagkasabi na dito daw sa bahay na ito nanirahan ang mga sundalong Hapon. At maraming kwento na dito daw ginagawa ng mga sundalong Hapon ang mga pang-aabuso katulad ng panggagahasa, pangtotorture at pagpaslang sa mga kababayan nating Pilipino. At ito rin ang itinuturong dahilan kung bakit maraming kaluluwa o espiritu na hindi matahimik sa lugar na ito. Pagdating namin dito, sinimulan na kaagad namin na mag-explore.
Okay guys, ngayon nandito na tayo sa Villa Epifania.
At talaga namang nakakamangha ang bahay na ito dahil halos konkreto lahat ang pagkakagawa dito.
Okay, ngayon papasukin na natin yung loob ng bahay. Dito tayo dadaan sa likod.
Pumunta na kami sa likod ng bahay at pumasok na kami sa loob.
So yun, nandito na tayo sa loob.
At medyo kakaiba na kagad yung pakiramdam dito.
Dito yung uh, ano nila, kusina. So yung mga gamit dito, mga luma talaga.
Nagpatuloy lang ako na lumibot dito sa loob ng bahay at ito naman yung nakita ko.
Ito yung sinasabi siguro nila na may basement dito. Tapos meron din daw ditong tunnel papunta dun sa simbahan.
Dito sa unang palapag ng bahay ay makikita mo pa rin yung mga lumang gamit katulad ng lamesa, upuan at pati yung mga litrato ng mga tumira dito.
Ito yung malaking litrato, ayun yung pinakamay-ari na mag-asawa. So sabi nila, ayan daw yung nagpapakita dito sa loob ng bahay.
Umakyat na kami sa second floor
So dito, pagpaakyat mo ng second floor, makikita mo kaagad itong unang kwarto.
at pumasok na ako sa unang kwarto.
So siguro dito, dito yung mga mga guests, dito sila natutulog siguro. At ang laki, ang lawak ng kwarto.
Napakalawak talaga ng kwarto na ito at may tatlong kama din.
Sobrang yaman ng may-ari nito. Alam mo ba, ayon sa history, yung ano daw nito, pinaka-may-ari daw, governor ng Pampanga dati.
Dati.
Dati, kaya mayaman talaga.
Oh, di ba sabi ito ang unang bahay na bato dito sa Pampanga?
Oh.
Nagpatuloy na ako na lumibot dito sa loob ng bahay at pinuntahan naman namin yung kwarto ng mga bodyguard.
Malaki tong kwarto na to. So, dito naman, C R naman to.
Napakalaki din ng C R nila dito na halos isang kwarto na ang sukat at may makikita ka din dito na bathtub na kung meron ka nito nung unang panahon.
Pagka may bathtub kayo dati, talagang mayaman kayo.
Nagpatuloy na ulit kami na mag-explore at pumunta naman kami sa kabilang kwarto at pagpasok namin dito,
Wow, grabe. Dito, ang bigat dito, par.
Kinikilabutan ako dito sa pwesto na to.
Napakabigat talaga sa pakiramdam ng kwarto na ito. Tila ba may mga nakatingin sa'yo na hindi mo nakikita.
Parang mas mabigat to sa pinuntahan ko na bahay Tisa at saka dun sa bahay na pula. Grabe, sobrang bigat ng pakiramdam ko dito.
Dahil hindi talaga maganda yung pakiramdam namin dito, lumabas na kami at nagtungo sa master bedroom.
So ngayon, papasok naman tayo dito sa sinasabing master bedroom. Dito daw yung kwarto nung pinakamay-ari nito, yung mag-asawa. Tapos okay natin.
Pagpasok namin dito, ito na kaagad yung napansin ko.
So dito pa din makikita mo, puro salamin pa din dito. Ang nakakapagtaka dito par, yung salamin dalawa. Eh nung magkatapatan sila. Yung isa nakapunta dito kasi pagka magkatapatan daw yan, ang sabi nila parang portal daw yan. So hindi sila pwede magtapat.
Nakakamangha talaga itong kwarto na ito dahil bukod sa malaki ito ay nandito pa din yung higaan ng nakatira dito.
Grabe, tignan mo yung kama. Napakaganda, eleganteng elegante. Talagang mayaman talaga kasi yung mga ganyang kama par, pang mayayaman lang yan eh.
At habang nandito kami, bigla akong naalala yung kwento tungkol dito sa bahay.
Sabi nung mga nakapunta na dito, dito daw sa kwarto na to, madalas daw magparamdam yung may-ari.
Nagdesisyon na kami na lumabas dito sa loob ng bahay.
So yun, dito na kami sa labas. So as of now, pakiramdam lang, mabigat talaga sa loob ng bahay. Sobrang creepy. At yun, balik tayo mamaya.
Bago tayo magpatuloy, gusto ko munang ipakilala sa inyo ang one x bet. Pwede kayong manalo dito ng malalaking premyo at napakadali pang mag-cash out. At ang maganda dito, pwede din kayong makakuha ng up to seven thousand bonus kapag ginamit nyo tong code ko. Nasa comment section lang yung link, kaya ano pang hinihintay mo, mag-register ka na at maglaro ng one x bet. six p m naglatag na kami ng tent sa labas ng bahay.
Okay guys, time check tayo. As of now, ang oras natin ay seven nineteen ng gabi.
At dito na rin kami nagpalipas ng oras dahil ayon sa mga kwento,
Dito daw sa may terrace, dyan daw nagpapakita minsan yung may-ari ng bahay, yung babae daw lagi daw nakasilip dyan sa may terrace na yan. So dito muna kami, tatambay muna kami dito hanggang mamaya.
tumambay na muna kami dito sa labas ng bahay.
Okay guys, as of now, ang oras natin ay seven thirty-five. Tinry kong kumuha ng picture dito sa labas. At nung pagkuha namin ng picture, merong uh, something dun sa may pintuan na nakatayo. Talagang balikat saka ulo, nandun sa may mismong salamin.
Hindi ako makapaniwala sa nakuhaan ko, kaya tinry ko ulit na kumuha ng litrato. Pero sa pangalawang kuha ko, wala naman akong nakita na kakaiba. Kaya in-interview ko na lang yung caretaker ng bahay tungkol sa kababalaghan na nangyayari dito.
Kwento-kwento ng iba, nineteen thirty-two wala na daw nakatira dito.
May nagpaparamdam po talaga dito.
Oo, yung mag-asawa, yung may-ari ng bahay. Naglalaba ako sa loob ng bahay tapos akala ko yung asawa ko dumating. Tapos pagsilip ko, wala. Tapos may nakita akong mahabang buhok na nakaputi, ganyan. Tapos parang may naglalakad na may hila-hilang kadena. Hindi ko alam kung saan sila nanggaling.
Pagkatapos kong interviewin si ate, pinakita ko sa kanya yung litrato na nakuhaan ko.
So ate, siya po yung lalaki po na may-ari po ng bahay. Ito po, yan po nakatayo na po yan.
Oh, yan.
Itong ito po, kumpirmado.
Mabait po yan sila.
Yung nakuha na natin ng litrato, isa sa mga may-ari ng bahay.
ten p m nag-decide na kami na pumasok ulit sa loob ng bahay. At pagpasok pa lang namin dito, kakaiba na kaagad yung pakiramdam ko.
Grabe, nakakakilabot dito sa loob ng bahay na to.
At hindi na rin maganda yung pakiramdam ng kasama ko.
Ang bigat talaga ng pakiramdam Ano pa? Tuloy natin.
Tuloy natin.
Nagpatuloy na ulit kami na mag-explore at umakyat na kami sa second floor.
Creepy guys. Iba pakiramdam. Oh, ano yun?
Dito, dyan sa taas.
Narinig ko din yun.
Hmm, dyan sa taas.
Pero nasa hagdanan pa lang kami kung ano-ano na yung naririnig namin.
Yun, may tumutunog.
Parang feeling ko rito.
Kinikilabutan na ako.
Hindi na lang namin pinansin yung mga naririnig namin at pumasok na kami sa unang kwarto.
So dito tayo, unang pasukin natin tong kwarto na to.
At pagpasok namin dito, nilibot na kaagad namin ito.
So dito, dito sa terrace na to, sabi dito daw yung bata daw nagpapakita na naglalaro. Grabe, ang bigat sa pakiramdam.
Hindi talaga maganda sa pakiramdam ang kwarto na ito na para bang may kasama kami dito na hindi namin nakikita.
Parang ang taas ng energy niya rito, par.
At habang papalabas kami, may naramdaman yung kasama ko.
Par, grabe E M F dito.
Saan?
Ayun yan, lamig, par.
Eh.
Ang lamig dito, par. Malamig.
Oo nga ba?
Uy! Shhh! Ang dami mo yung lamig.
Kinilabutan ako. Guys, yung E M F namin pumipitik. Nagkukulay green siya sa pangalawa. At dito, dito sa lugar na to, iba yung ano, malamig kanina.
Malamig.
Wow!
Sa kwarto. Sa kwarto.
Sa kwarto.
Biglang pumalo yung E M F namin at naramdaman din namin na biglang lumamig yung hangin dito sa loob ng kwarto. At nang reviewin ko yung video, may nakita akong anino na salamin na nakatayo malapit sa amin. At nang i-enhance ko yung kulay ng video, eto yung lumabas. Nagpatuloy na ulit kami na maglibot. Pinasok ulit namin yung kwarto ng bodyguard at yung C R. At paglabas namin dito, eto yung nangyari.
Uy!
Uy, puto.
Ano yun?
Naninag ako nakatayo.
Hindi nga, par.
Dito. Grabe. Bigat. Sakit ng ulo ko.
Par, parang dadalawang isip ako. Ito, rito, par. Par, may narinig ka?
Bakit pa? Ano narinig mo?
Yung naglalakad sa loob.
Ito nagalaw.
Nagpatuloy lang kami na maglibot dito sa loob ng bahay at pumasok naman kami sa kwarto ng anak ng may-ari.
Whew. Sobrang init dito sa loob. At the same time, sobrang bigat sa pakiramdam. Lumalaki yung ulo ko pa.
Grabe ang takot ko rito, par, talaga.
Ngayon. So ngayon, huling papasukin natin itong master bedroom.
Lumabas na kami dito sa kwarto para pumasok ulit sa master bedroom. Pero habang papasok kami, biglang sumigaw yung kasama ko.
Uy! Par, may, may sumilip sa taas, par. May sumilip. Pagkatingin ko, nawala. Tapos, iharap ko na, nalit yung camera.
Ano itsura ba?
Blurred yung mukha niya, par.
Oh! Parang may mawak sa pa ako.
Par, blurred yung mukha niya, par. Hindi ako nagbibiro, par.
Hindi na talaga maganda yung mga nararanasan namin dito na para bang pinaglalaroan na kami. Kaya pinasok na namin yung huling kwarto at naglagay kami ng E M F sa higaan.
So yun, sobrang tahimik dito. Sobrang grabe din sa pakiramdam. Ang bigat, lumalaki yung ulo ko talaga.
Pero makalipas ang ilang minuto, wala naman kaming nadetect kaya nag-decide na kami na lumabas.
So ngayon, lalabas na muna ulit kami at babalik kami mamayang twelve A M para magpatuloy ulit ng exploration.
Okay guys, as of now, ang oras natin ay twelve oh one ng madaling araw.
twelve A M pumasok na ulit kami sa loob ng bahay at nag-set up na kami ng ghost equipment at sinubukan na namin na makipag-communicate sa kanila.
Magandang gabi po sa inyo. Nandito lang po kami upang po nga makagather po ng information about po dito sa bahay na ito. Kung may kasama po kami dito, pwede nyo po bang pailawin yung bola na nandyan po sa may lamesa po?
Pero makalipas ang ilang minuto, wala nag-response sa amin kaya minabuti namin na ilipat yung mga equipment. At nang nag-umpisa na ulit ako na magtanong, eto na yung nangyari.
Magandang gabi po. Pwede nyo po bang pailawin po yung mga equipment po namin dito? Huwag po kayong mag-alala, wala po kaming ibang intention dito. Gusto lang po namin ma-experience at
Oh! Bakit ba?
May narinig ako na tumakbo sa gilid ko. Pakinggan nyo itong mabuti.
gusto lang po namin ma-experience at gusto lang po namin ma-experience at
Oh! Oh! Shit. Bakit ba?
may dumaan na naman sa gilid ko. Mm. Putik na, lalaki yung ulo ko sa kilabot. Pwede nyo po bang patunogin at pailawin po yung mga equipment po namin dyan? Lumapit lang po kayo dun sa E M F po at mo sa sensor na kulay puti po. Pag dumaan po kayo dyan, tutunog po yan. May kasama po ba kami dito? Sige po, handa po kami maghintay po. May oras po kami para po makipag-interact po sa inyo gamit ang mga equipment po namin.
Wala kaming nakuhang sagot kaya nag-decide na lang ako na mag-iwan ng camera dito sa loob ng bahay.
So ayun, nandito na ulit kami sa labas at iniwan namin yung mga equipment namin dun sa loob para kung sakaling tumunog o umilaw, mag-spike yung E M F natin, makaka-capture ng cellphone natin. As of now, dito muna kami and then babalik kami dun sa loob.
At makalipas ang tatlumpung minuto, binalikan namin ito. At nang reviewin ko na yung video, ito yung na-capture namin. Hindi lang yan yung nahagip ng camera namin dahil maya-maya lang ay may ghost orb din ako na nakita at umilaw din yung ghost ball namin ng dalawang beses.
Okay guys, ang oras natin ngayon ay three A M at ngayon ay papasok na ulit tayo sa loob. Gagamitin na natin lahat ng equipment natin para makipag-usap kung ano man yung meron sa loob.
Alas tres ng madaling araw, pumasok na ulit kami sa loob ng bahay at umakyat na kami sa second floor. Sinet up na din namin lahat ng equipment namin at sinimulan na namin na makipag-usap.
Magandang gabi po. Bago po kami mag-start po, magpapakilala muna po kami sa inyo. Ako nga po pala si T U B.
Ako po si Edward.
Meron po kaming gagamitin po dito. Ghost apps po kung tawagin namin, Ghost Tube. Ito po yung ginagamit namin para makipag-communicate po. Pwede kayong magsalita ng isang words or isang sentence. Kung ano po yung sasabihin po ninyo, ayun po yung sasabihin nila sa amin.
Binuksan ko na yung ghost tube ko at sinimulan ko na na magtanong.
May kasama po ba kami dito? Ano pong pangalan po ninyo?
At maya-maya lang sumagot na kagad yung ghost tube.
Dugo.
Dugo.
Oh.
At pagkatapos sumagot ng ghost tube, biglang naghang yung cellphone ko.
Naghang na.
Baka mga par, nag-, sa lahat ng uh, ano natin, par, pinuntahan natin, ito yung kakaibang sagot.
Dugo.
Dugo.
At habang sinusubukan kong ayusin yung cellphone ko, may biglang nangyari. Pakinggan nyo itong mabuti.
Oh! Uy! Oh! Uy! Oh! Uy! Shit.
Par, kumakatok.
Kumatok sa likod natin.
Nagpatuloy na ulit ako na magtanong at sa bawat pagsagot ng ghost tube ay isa lang yung tumugma sa mga kwento tungkol dito sa bahay.
Ah, wow!
Tunnel.
Oy, tunnel.
Tunnel! May tunnel sa baba.
Doon mismo.
May tunnel sa baba, par.
Ay, yung nakasarado ron, di ba, par?
Oo, yun yung tunnel. So, medyo accurate yung sinasabi niya, may tunnel. Ano pong ibig niya pong sabihin sa tunnel po? May tunnel po kasi sa baba.
Habang nagtatanong ako, bigla na namang nagloko yung cellphone ko.
Uy, naghang. Ilipat ko lang par naghang.
Hindi kaya nandyan siya, par.
At maya-maya lang sumagot ulit siya na magkakasunod.
Sabi niya, kaso.
Kaso.
Kaso,
Madaming kaso dito, par. Kaso ng tatlumpu.
Tatlumpu.
tatlumpu yung mga
Mapanganib.
Mapanganib.
Mabilis.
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 Tatlumpu kaso. Tatlumpung kaso. So, baka ang gusto niyang sabihin, mga namatay o mga inargabyado, inabuso dito sa lugar na to.
Yung mga namatay rito.
At sabi niya, mapanganib. So, ano yung mapanganib?
Larawan.
Larawan. Oh.
Anong larawan sa baba?
Wag pumunta doon.
Ano daw?
Huwag pumunta doon. Ano po yung huwag kaming pumunta doon? Saan po yung tinutukoy po ninyo?
Halos hindi ko na maintindihan yung mga sinasabi ng ghost tube, pero halos tumutugma naman ito sa kwento tungkol dito sa bahay. At nang muling sumagot yung ghost tube, dito na talaga ako medyo kinabahan.
Itong bahay na...
Ibaba ang iyon boses, umupo.
Wow.
Ay, baka nagagalit sila sa amin.
Nagagalit.
Ibaba ang iyon boses.
Ayun, paulit-ulit dalawang beses.
Baka ayaw nila maingay, par.
Pasensya na po. Sige po, bababaan ko lang po yung boses ko. Tapos umupo daw tayo.
Marahil ayaw nila ng maingay dito sa loob ng kwarto at gusto din nila na umupo kami. Kaya kumuha kami ng upuan at nagpatuloy kami na makipag-usap.
Tayo, tabi na lang tayo dito.
Gusto kong umalis.
Gusto pong umalis. Sino po ang gusto pong umalis? Gusto...
Mangyaring bumalik.
Mangyaring bumalik.
Ano ito? Ibalik natin yung upuan?
Ayaw niyo po na hiniram po namin yung upuan po. Gusto niyang umalis. O gusto niya tayong paalisin. Gusto niyo pong...
Anong taon na?
Anong taon na? Wow! two thousand twenty-three na po ang taon po ngayon. So baka hindi nila alam na hanggang ngayon na nandito pa sila.
Hindi, oh.
Tapos natrap sila dito na sobrang tagal na ng panahon.
Parang natrap sila, par. Mm.
Marahil na-stuck na talaga sila dito sa loob ng bahay at sa patuloy na pagsagot ng ghost tube, accurate na talaga yung mga sinasabi nila.
Matanda.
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 Wow.
Matanda nga yung nandyan dito.
Par, sabi ng mga tao dito, lagi nagpapakita dyan sa terrace, matandang babae at matandang lalaki.
Hmm, puro matatanda.
At maya-maya lang may naramdaman ako nakakaiba.
Parang namamanhid yung paa ko, par.
Dalawa tayo, par. Dalawa tayo.
Namamanhid yung paa ko.
Mm.
Parang may humahawak sa paa ko, par. Nanlalamig siya.
Shuy, par. Lumalamig dito, par.
At nakakagulat talaga yung biglang sinabi ng ghost tube.
Malamig.
Uy, malamig! Tama ako.
Kakasabi lang namin na nanlalamig yung paa ko, hindi makagalaw. At nanlalamig ka dyan, sinabi niya malamig. Pwede po ba namin pong malaman kung ano po yung pangalan po ninyo at kung ano po yung nangyari sa inyo?
Wala nang sumasagot sa ghost tube kaya naisipan namin na tumayo at ilipat ng pwesto yung mga equipment namin at maya-maya lang nagsalita siya ng mga pangalan.
Angela.
Angela!
Nandiyan na.
Ang daming pangalan. Angela and Hannah.
Di ba nga par sinabi nila, thirty sila nandito?
thirty.
thirty?
nineteen thirty.
Oo, nineteen thirty to itinayo.
Oo, nineteen thirty-two itinayo.
At maya-maya lang may naamoy kami na kakaiba.
Par, iba yun. Iba yung pangamoy ko, par. Amoy pabango.
Brandy.
Uy, brandy!
Brandy, amoy alak.
Apparitor.
Aparador.
Aparador!
Guys, aparador yung sabi niya. Dito sa bahay na to, ang daming aparador. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Uy!
Wow!
Gumalaw siya, gumalaw siya ng konti.
Ayan par, gumagalaw oh.
Uy!
Kuha na mo par.
Uy, gumagalaw ng konti, par. Aparador. Walang hangin dito.
Telepono.
Ha?
Telepono.
Genoa. Caso.
Kaso.
Kaso.
Telepono par. Ito, telepono to.
Hmm.
Cellphone. Telepono to. Tas kaso. So paulit-ulit niyang sinasabi yung kaso. Dahil nga madaming kaso dito ng panggagahasa, pang-torture, at pag ng mga Hapon. So, posibleng yun ang gusto niyang sabihin.
Nimul.
Nimuel. Nimuel baka yung bata na lalaki.
Oo, yun tama, par. Tama, yung batang lalaki.
Kasi yung nim- batang lalaki dito, lagi daw sin- Totoo!
Tutu.
Totoo! Wow!
Dahil sobrang dami na lang sinasabi ng ghost tube, na isipan namin na ilagay yung R E M pod sa lamesa at maya-maya lang ito na yung nangyari.
Wow!
Uy! Uy!
Wow!
Uy!
Gamma.
Uy! Uy!
Wow! Ay, nang huminto nung R E M pod namin, patuloy siyang umiilaw.
Tumutunog ng tumutunog yung R E M pod namin at maya-maya lang biglang nagsalita yung ghost tube.
Sundan Moako.
Wow!
Ano sabi?
Sundan daw natin siya. Nasaan po kayo? Nandito siya. Ayan!
Uy!
Nandyan siya. Ayaw huminto nung R E M pod natin.
Dahil ayaw huminto sa pagtunog ng equipment namin, nag-decide kami na ilipat ito ng pwesto para makapagpatuloy sa pagtatanong.
Kayo po ba yung nagpapailaw nung nagpapatunog nung R E M pod po namin? Inyo po bang ulitin po ulit? Nandun po siya sa may upuan po.
Habang patuloy ako sa pagtatanong, nagsalita ulit siya ng pangalan.
Maria.
Oh, Maria! Anong pangalan nung may-ari na babae dito? Hindi ko alam. Pero yung Maria ay yung mga pangalan ng mga babae nung unang panahon.
At habang nandito kami, ito yung nangyari.
Uy! Uy! Wow!
Kanina sinabi niya aparador. Tapos yung pagka-pick up natin yung salitang aparador, gumalaw yung aparador.
Hmm.
Tapos ngayon tumunog na naman to. May kasama talaga tayo dito pa.
Nandito ako.
Wow! Nandito ako.
Sigurado talaga kami na may kasama kami dito, kaya nagpatuloy lang kami na makipag-usap.
Sige po, magkwento lang po kayo kung ano po yung mga gusto niyo pong sabihin. Handa po kaming makinig.
Pero makalipas ang ilang minuto, wala nang sumagot sa amin kaya lumipat kami ng pwesto. At maya-maya lang, ito na yung sinabi niya.
Umalis.
Umalis. Oh.
Umalis na.
Marahil ayaw nila na magstay pa kami dito, kaya nagpaalam na kami para umalis.
Bago po kami umalis, nagpapasalamat po kami sa kung ano man o sino man yung mga nakausap namin dito.
Pero habang nagsasalita ako, may sinabi siya na talagang nakakakilabot.
Na
Satanas.
Wow! Santanas.
Devil par. Par, ay, hindi ko na gusto to.
Tara na.
Iba na yung sinabi niya par, devil na yung par.
Hmm. Demonyo na yun, par. Hindi ko na kaya yung ganito, par.
Hmm. Hindi ko na rin kaya par.
Hindi na talaga maganda yung sinabi niya kaya nag-decide na kami na tapusin ang pakikipag-usap at lumabas na dito sa bahay.
So yun, bago kami umalis dito, magpe-pray muna kami. And bago kami mag-pray guys, sana na-appreciate nyo tong video na to. Sana guys, pabutin nyo na ako ng one hundred thousand subscriber bago matapos ang taon.